Magandang araw po sa inyong lahat. Ito po si Danilo Dizon sa programang uh, Opinyon dito sa Danilo Dizon T V. Ah, ang paksa ko po ay uh, may kinalaman sa politika dito sa Maynila. Sa aking uh, pakiwari, pakiwari, no? Observation, uh, sa aking uh, palagay, uh, pakiramdam na ang mabigat na maglalaban sa pagka-mayor ay si Yorme Isko versus yung, ban, yung baguhan si uh, S uh, Sam Verzosa, S B. Uh, ito po si Isko ay nakateam kay Duterte. Ito naman si Verzosa nakateam kay Marcos o B B M. So, ang parang ang labanan dito sa Maynila ay Duterte versus Marcos. Kung maraming Duterte dito sa Maynila, eh, panalo na si Isko. Pero kung maraming Marcos uh, supporters sa Maynila, uh, panalo si Verzosa. Ah, sa ngayon kasi ang ang mga botante ng Maynila ah, tumitingin sa mga bata, lalo na mga gwapo, artista. Eh, at sa ngayon, ang mga bata nga ay sila Isko at saka si Verzosa. So, assuming na uh, matalo si Verzosa, nakagawa na siya ng pangalan, pwede siyang sumunod na ano eh, na mayor sakali. Kasi nakilala, nakilala na siya, Ganun talaga eh. Kung minsan eh, eh, sa unang laban di ka naman kagad mananalo eh. Gumagawa ka pa ng pangalan eh. Ah, pero wala pa ako nakita na mayor sa Maynila na tumagal ng tatlong termino. Ah, kagaya ni Isko, isang termino lang yan eh. Ah, si Lim, eh, alam ko hindi naman nakasyam na taon yun eh. Napalitan ni Erap eh. Si Erap hindi rin nakasyam na taon. Hindi rin nakatatlong termino eh. So siguro pinakamatagal yung dalawang termino o six years. Eh, sakali man manalo si Isko, eh, pang pangalawang termino niya ngayon. Eh, gumagawa na na ng pangalan si Verzosa, eh, pwede siya yung susunod na mayor pagkatapos ni Isko. Kasi ang mga botante, ah, parang hindi na, ah, natatagalan sila pagka lampas ka na ng anim na taon, nananawa. So, malamang, matalo man ngayon si Verzosa, may malaking chance niya na siya na yung susunod na mayor. At si Isko naman, palagay ko, ang tatakbuhan nito sa susunod, kung di man congressman, ah, senador. Ganun ang mangyayari niyan. So, ah, ang laban talaga na may, may quit na maglalaban sa lungsod ng Maynila ay Isko versus Verzosa. Ah, parang parehong artista yata ito eh. Ah, eh, pa, yata. Eh, talaga, ar- artista talaga si Isko. Eh, si Verzosa yata artista din. Ah, hindi ko kasi kilala to eh. Ah, pero nakikita ko parang isa sa kampanya niya parang ah, ah, parang masaya. Ah, ah, parang hindi siya mahirap dalhin. So, Ah, tignan natin kung um, may katotohanan yung aking uh, observation sa darating na May twelve. So kayo po, ah, nasa sa inyo po yan, uh, botante ng Maynila. Kung type nyo si Verzosa o, o na opo, gusto nyo bumalik si Isko na maging mayor ulit. Pero ang totoo niyan, kung i-analyze natin, si Isko, iniwan tayo niyan. Masyadong mataas ang ambisyon. Ah, ayaw niya maglingkod ng parang ay, lumalabas, pag inalisa mo, ayaw niya na maglingkod ng matagal na mayor siya. Kasi gusto niya maging presidente kaagad eh. <laughs> Matindi yung ambisyon niya. So, kayo po, uh, ano yung po ang basa niyo kay Isko? Parang, parang naglalaro lang eh. Para bang masyadong mataas ang ambisyon. Para bang ang feeling niya sa sarili niya, uh, pagkatapos niya mag-mayor, pwede na siya maging presidente eh. Ewan ko bakit gano'n ang utak niya, no? Masyadong gusto niyang uh, bigla pataas. Ah, grabe. Ah, kayo po, ah, ano sa palagay niyo? Ah, although si Isko ay uh, uh, nag, nagsilbi ng mayor, pero iniwan naman kayo dahil mataas nga ambisyon niya eh. Gusto niya akyat kagad. So ay, parang ayaw niyang tumagal na mayor. Hindi kagaya sa Pasig si Vico Sotto. Oh. Ah, anyway, bata pa yung si, si ano eh, si ibig sabihin, malaki pala agwat ng edad ni Vico Sotto at saka ni Isko. Kasi parang matanda na pala si Isko. Kasi from mayor, bigla siyang uh, tumalon. Tumanak. Pinayagan siya ng Comelec na tumakbong pangulo. Ibig sabihin, nung tumakbo si Isko sa pagkapangulo, nasa forty years old na siya. So ngayon tumatakbo si, ang edad siguro ni Isko ngayon na tuma, nasa ano na, forty nung tumakbo siya, plus two or plus three, forty-three years old na. Eh si Vico, di tumakbo siya nung uh, mayor, malamang twenty-five lang, plus ana, plus six, at uh, twenty-four, oh, twenty-five plus six, thirty-one, plus six, thirty-seven. Naku, hindi pa pala pwedeng tumakbo si Vico sa ano, twenty twenty-eight. Hindi pa siya qualified para tumakbo ng uh, presidente sa na mga kalaban ni Sara sa twenty twenty-eight. Bata nga, bata pa pala si Vico. Anyway, ang pwede siguro maglaban sa twenty twenty-eight, Tulfo versus Sara. Uh, o kung alam ko, bata pa rin yung Sandro Marcos. So, wala pa yun. Uh, si Sara, nasa kung tumakbo si forty mahigit na nung tumakbong Vice President, eh, twenty twenty-two plus three, nasa forty-five plus three, um, forty-eight to hanggang fifty ang edad ni Sara sa twenty twenty-eight. Uh, ay, ay, ba, hindi naman siguro maglalaban si Sara at saka si Isko. Yun yun. Andiyan na abangan natin. Mas, mas malamang, ang tatakbong presidente sa twenty twenty-eight kung hindi ma-impeach si Sara, ay kung magre-resign siya para hindi ma-impeach, tatakbo siya ang presidente, ang vice niya, si Isko pala, lalabas. Ang mga kalaban niya, kung lalabanan siya ni Tulfo, uh, di si Tulfo, mabigat mga kalaban nila. Biro mo yun. Ano sa palagay nyo? Ang tatakbo sa twenty twenty-eight, Tulfo-Tulfo. Ang presidente, Raffy. Ang vice, Erwin. Pwede kaya yung gano'n, magkapatid?
Anyway, uh, ano lang yan, kwento-kwento lang yan. Uh, so, muli po, uh, maraming salamat sa inyong uh, pakikinig, panonood. Uh, pakipindot lang po yung kamay na naka-thumbs up sa ibaba nitong video. At ganun din, pakipindot din po ninyo yung photo ko, ay yung larawan ko dyan sa ibaba. Lalabas yung subscribe. Pakipindot na rin po yung subscribe. Sa ngayon, wala, pagpindot nyo, wala pang D. Pag pinindot nyo na, magkakaroon ng D. Ibig sabihin, nadagdag na kayo sa mga subscriber uh, na nagtiwala. At, uh, mara- at kung nagawa niyo po yan, maraming maraming salamat po sa inyong tulong. Kasi po ako ay kailangan tagal-tagal pa na maka isang libo para maka-live stream ako uh, sa YouTube. So muli po, ito si Danilo Dizon ng Danilo Dizon T V. Maraming salamat po at God bless.